Okay. Infested father. So, anong gagawin namin? Kaya, itong episode na ito ay para turuan na rin kayo at ano yung mga pwede nyong gamitin para sa inyong mga tahanan. Nang sa gayon ay makalaban tayo o meron tayong mga sandata laban sa mga masasamang spirito, No? Kaya, sabihin na namin sa inyo kung ano yung mga kailangan o kung ano yung magandang nasa bahay ninyo para na sa gayon makalaban kayo sa masamang spirit o sa demonyo. Okay? So, ihandaan nyo sa sarili ninyo sapagkat uh, medyo marami-rami, eh. pero papangako sa inyo, ito yung mga makakatolikong pamamaraan, mga kristyanong pangamaraan. Una ako na kayo. Wala rin itong mga buntot-page, ha? Wala rin bawang para sa aswang at ano-ano pa ang mga agimat o binigay ng mga albularyo. Kaya tanggalin nyo na sa isip nyo yun. Ang mga sasabihin ko lang ay panga gamit ng pinapayagan o gamit na pinapayagan ng simbahang katolika. So para hindi kayo malito, dahil nga tayo nakikipaglaban, kailangan natin ng sandata. Tandaan nyo lang yung word na swords. Okay? Swords. So, yun ang dapat ninyong tanda ang acronym na yun, ha? Siguro alam niyo naman ang spelling ng swords, no? Baka S-O-R-D-S. Kulang kayo ng isang letra. Okay, so, magsimula tayo. Letter S. So, ano yung... Uh, <coughs> excuse me. Ano yung uh, sa letter S na madalas na ginagamit din namin at pwede rin ninyong gamitin sa inyong mga tahanan? Uh, okay, meron ako dito, ha? Huh? Una ay S sugar. Ay, teka. Ay, maalat. Salt. Ay, okay, hindi ito sugar. Ha? Salt. Pero hindi ito ordinaryong salt. Hindi na siya magiging ordinaryong salt at magiging sacramental na siya kapag siya ay in-exercise at been less. By the way, Mahalaga na 'yung mga gagamitin ay mga nabasbasan. Preferably in exercise muna bago binasbasan. Kaya simulan natin 'no sa S salt. Um, kadalasan ito ay uh, ini-sprinkle sa mga corners ng bahay ninyo. Okay, konti-konti lang. Sa mga be ilalim ng bedroom, O, oh, bedroom. Ilalim ng bed pala. Ilalim ng bedroom, baka ilalim ng bedroom sala yun. Okay. Pero ilalim ng bed na no, pwede niyong ilagay And usually nakita ko rin na uh, effective na kapag naman ko binabangungot ang tao uh, Kukurot lang ng mga tatlong kilo Tapos kainin mo What? Pag mo, may sakit ka na no, Pero konti lang, so, yung totoo, konti lang A pinch of salt and then kainin mo bago ka matulog tapos meron kang prayer na sasabihin para hindi ka bangungutin or you will not experience any nightmare. Okay? So, yun. Just sprinkle around the salt. Tapos, uh, mamaya yung mga prayers ay ilalagay natin sa uh, through QR code. Okay? So, S is salt. Hindi kailangan ng pepper. Okay? Kasi iba na yun. Iba na gagawin mo nun pag may pepper pa. Okay? Next. W Okay. W. Uh, wala. Hindi. Water. Okay. So, exercise blessed water. Okay, o, dito, nakalagay na to sa container. No? Dito po kami, kasi sa parish, meron kaming uh, binebless na water. Uh, nilalagay namin sa isang banga. Para kung may gustong humingi, pwede naman. Kung may mga dala silang tubig, binebless din, ina-exercise and bless. So, ito, laging ready lang to rito. Pero ako, personally, pwede rin naman, no, na yung potable water. Okay? Potable. Alam niyo, bisabi ng potable? na nadadala. Potable. Hindi, portable yon Potable, ibig sabihin, naiinom. <laughs> okay? Naiinom. Potable. Wala yung R, ha? Okay. Pero pwede rin, portable. Hindi, nadadala mo yung tubig portable and potable. Okay. And when I say potable, talaga literally, you can drink the exercise blessed water. And sometimes, uh, for exorcism, pinaghahalo yung salt, pati yung tubig. Okay? So, paano gamitin? Well, kung paano nyo nakikita ang ginagawa ng pare pag nag -house blessing, uh, around the home, ini sprinkle ito, syempre. Okay. Tapos, uh, kahit sa labas ng tahanan, Okay, you can use the exercise bless water. Rinig niyo yan? Uh, may misa, na? Okay. Ganito kami dito, eh. Nagmi-misa kami. Kasi kami, eh, uh, katoliko. <laughs> okay. So, alam niyo, katoliko kami, no? Bless water. Oh! Ah, ito, isa sa mga paborito ko to. Yan. Olive oil. Or, shall we say, extra virgin olive oil. Okay? So, hindi uh, nyo ito makikita kung saan, ano? Goya Organics. Kaya, Goya. Baka naman. Okay. Um, alam mo sa grocery store kasi maraming mga olive oil na ah, dali, consecration nga tayo. Pero okay lang. Maraming mga olive oil na naglalabasan pero ako na-discover ko ito at na-research ko rin na isa sa mga top 5 uh, uh, olive oil brands in the whole world. No? Siguro during the time na na-research ko. And uh, kasi para sa akin, mas maganda kung talagang authentic na extra virgin olive oil. no Kaya ito, tinitipid ko ito. Okay. At uh, dinadala-dala ko rin sa mga esorcism ko pero minsan ay nire-require ko rin yung may-ari ng bahay na bumili ng kanya extra virgin olive oil, no? But this, I, uh, I bring this especially uh, kung uh, halimbawa, uh, talagang alam ko na matinding kalaban sa tao, no? Kasi para sa akin, yung olive oil, uh, nagtatagal po dun sa lugar. dun sa mga karanasan, yung mga ibang tubig natuyo na, pero yung oil kapag race sa pinto, sa bintana, sa mga walls, mirrors, o sa mga figurines, uh, they stay. No? Nagtatagal. Kaya isa sa mga paborito ko ang exercise blessed oil. So pwede rin po kayo magkaroon ng exercise blessed oil. Nabawa yung mga bata, ako sino man na afflicted, you can trace the sign of the cross dun sa forehead nung afflicted na mga bata bago matulog no? para din tulong na sandata laban sa masamang spirito. So, pwede pong gamitin sa tahanan, gaya na nasabi ko sa pinto, sa mga bintana, dingding, at kahit sa mga salamin. Okay? Okay, so extra virgin olive oil. Alam ko, marami magtatanong dyan, baka ibang oil pwede. Well, kung makakakita naman ng olive oil, mas maganda. Pero kung wala talaga, then, uh, pwede naman yung ibang klase ng oil. Okay? Pero, we highly recommend extra virgin olive oil kasi yung mga krisim oil na ginagamit sa binyag, sa ordination, sa kumpil, olive oil yon. Tapos yung oil for the sick, olive oil din yun. No? So, ibig sabihin, ito na talaga ginagamit ng simbahan. Okay. So, nasa na tayo. Letter R. Tama ba? Pang-apat, ano? Letter R. Siguro sasabihin niyo rosary. Well, mamaya pa yon, Pwede, no? But, as an exorcist, I find it very uh, effective na gumamit ng letter R, relics. Okay, hey, relics. Pero relics ng saints, ha? Yung mga canonized saints na tinuturing ng mga bayani ng simbahang katolika. Kasi, baka isipin ninyo, uy, relics daw. Yung mga ashes ng mga namatay na kamag-anak natin. Hindi, wag yun hindi pa sila santo. Okay. Kung magiging santo, sige. Pero sa ngayon, ay we recommend yung mga relics ng mga banal na kinilala ng simbahan katolika. Well, hindi naman tayo lahat talaga posible magkaroon nito, no? But, ako bilang exercise uh, kailangan ko ito and I find it very uh, effective, no? So, I have here a relic of uh, the rock from the cave where Saint Michael the Archangel appeared during the 5th century. So, isang rock ito doon sa cave sa ilalim, okay? Monte Gargano. may okay, sa Italia. Sa Italia, Monte Gargano. Huh? <laughs> Tapos, uh, bababa kayo ng masyadong malalim doon, then may chapel doon sa pinaka-cave na yun kung saan nagbimisa. And uh, ito may nagbigay sa akin for exercise purposes, no? Uh, rock of Saint Michael kung tawagin. at may papeles po ito ibig sabihin na uh, authentic okay so I find this effective also against uh, the evil spirits na no? and uh, I'm also privileged to have um, for public veneration din po ito no yung uh, relic po ni Saint Padre Pio na binigay sa akin ng kanyang kaibigan no si Father Ermelindo de capua nung siya'y nabubuhay pa the last time I visited uh, San Giovanni Rotondo in Italy doon po sa sanctuary ni Saint Padre Pio and ito pong cloth na to ay uh, yung uh, pinapahid po sa stigmata ni Saint Padre Pio so this contains the blood and the water from Padre Pio okay so I also find this very effective na to relic na to I also have the relic of St. Gemma Galgani, no? Wala lang dito. Nandun sa kwarto. Hindi ko na makaiwanan. Pag para kunin pa yun. No? Pero hindi ako nagbibiro. Meron ako. No? Um, nanggaling din sa katawan niya. And, uh, di ba, pinakilala ko naman sa James Magalgani, di ba? Isa sa mga mystics, passionists. No? So, yun po yung mga ginagamit ko against uh, evil spirits. Uh, during exorcism sessions okay? So relics Now uh, D Devotional images Ayan. Uh, Tingnan nyo na lang no? Devotional images Pag sinabi pong devotional images Ito yung mga Bagay na nagagalit Ang mga ibang reliyon sa atin eh. Kasi may mga imahin daw tayo May mga ribulto Pero uh, siyempre para sa atin po Dahil nagkatawang tawang Diyos sa katauhan ni Kristo ay ang Diyos ay nasimulang makita, mahawakan, no? na nila. Kaya doon po galing ang ating debosyon sa mga imahen. Because God or the word was made flesh. Okay? Kaya po meron tayong mga representations ng ating mga uh, pinararangalan sa langit. So, ano yung mga devotional images na dapat meron kayo sa bahay nyo? Para po mas uh, protect protektado rin. So, i-check nyo ho yung bahay ninyo. No? Una, siguro yung mga images ng mga santo. Kita nyo ito nasa kanan ko. Huh? Say, Joseph, the terror of demons. Okay? Yan. Saint Joseph, terror of demons. Kung baga, kala mo lang yung lili na yun, ano? si simple-simple, panuhog pala yun, nang lalamunan ng Diablo. Okay? Saint Joseph, Terror of Demons. Some of you, siguro, yung mga, o oh, Padre Pio, eh? image ni Padre Pio, o dili kaya, mga image ng mga uh, santo na paborito ninyo, at mga patron ninyo, St. Therese of Lisieux, o kaya yung titulo ng parokya ninyo, hindi ho yung titulo, hindi ho yung tinutukoy yung titulo. Eh? Yung title, yung titular po ng parish nyo, baka sabihin nyo, naku, pa pahiram nga ng titulo, ng lupa, hindi yun, hindi yun. Uh, yung santo na patron na ng inyong parokya no magkaroon kayo ng mga imahe sa tahanan ninyo uh, para po yung infestation may eh, maiwasan din so aside from the images of saints you can also have images of angels di ba no oh yan okay saint michael at ah, teka ha tatlo lang ang ating kinikilala ulit ha michael gabriel Raphael Michael, Gabriel, Raphael dati may nagtanong, father bakit iba yung nakalagay sa screen Michael, Gabriel, Raphael, ang sinasabi mo Miguel, Raphael, at Gabriel ay pareho na yun masyado kang ano yun masyado namang uh, stricto huh? okay, so yun lang po ang kinikilala, so aside from images of saints, images of angels and then syempre, huwag mawawala ang imahin o larawan ng Berheng Maria. Okay? Marami na mga Marian titles. Eh. Dito sa kanan ko, may favorite, Our Lady of Guadalupe. No? At tinan nyo, yung mga ibang imahin pa ni Maria. Okay, yan. Kirk. Ha? Kirk. Yan. Okay, si so, Guadalupe. Fatima. Lord. Yan. Ano pa ba? Marami kayong mga alam dyan. Perpetual help. No? Immaculate heart of Mary. Basta kahit anong Marian image, Marian uh, picture, ay, okay. siguraduhin lang na si Maria yon, Okay? Ano pa? Of course, finally, the image of, a devotional image of our Lord Jesus Christ. Okay? So, marami rin mga paborito tayo, mga imahe ni Cristo. Nandiyan yung Christ the King, Nandiyan yung Divine Mercy, our Sacred Heart, and one of my favorites, Santo Nino. Ayan. Okay? Santo Niño. Ako ang Santo Niño. Ngayon. Nasa ngiba niya ako ah. Ulit nga. So, yung Santo. hmm. <laughs> so, images ng Panginoong Jesus. Tika. <laughs> Araw may sanib ako. Pero hindi mo sumasanib ang Diyos ah. Bibiro lang ako. Eh? Okay? Kasi yung kwento yun eh. Ako ang Santo Niño. Pahinig ng kinde. Sabi, bakit kinde? Kasi santo ninyo di Cebu. Pastilan, so weird. <laughs> oh, naiba na yung accent niya. Okay, di ba? Okay? At ingatan po yung mga santo ninyo. Bakit? Kasi may mga nanlilin lang dyan. May mga imahin na santo ninyo na may mga pampaswerte. Yung bang may mga pera sa paanan, wag na wag nung bibili niyo mga ganun, ha? Ano mang imahin na may mga pamahiin, ay hindi rin po pwede. Okay? So that's the letter D, devotional images. And finally, sacred objects. Yan, sacred objects. So pwede kayo magkaroon ng ganito rin sa tahanan niyo sana, no? Sana po nahalataan ninyo na nililinis natin yung bahay niyo, ha. Kaya kung hindi ko man banggitin yung mga nandiyan pa sa inyo, ibig sabihin, maka hindi ko kailangan talaga yun, lalo na mga pinaniniwalaan yung mga uh, elepanteng nakatingala sabagwa, ayoko ko, basta yung mga nakasabit-sabit sa mga kisami dyan na, ay, Padre, pag tumunog yan, pera, papasok. Alain mo. Tsaka yung mga pusang kumakaway. Mm, palakang may kagat na coin. Tagalin yan. Mayroon pa yung mga arwana, no? Arwana ba yun? Yung malaki isda na ganyan. Tapos, yung mga ibang mga, mga, mga animals na year of the ganyan. Year of the ganyan. Okay? So, hindi ko ho uh, binabanggit yun. Kababanggit ko nga lang. Eh. No? Pero ibig sabihin, hindi ko nire-recommenda. Okay. So, sacred objects. So, ano yon na ginagamit namin sa exorcism? Una, you can have exercise blessed candles. Candle. Okay. At alam nyo po, kapag in-exercise at binilis yung candle, kahit ko hindi sindihan, sa dasal po kasi, kahit sa, kung saan ito nakalagay, ay napoprotektahan po yung kwarto, and even the whole house. Okay? So, exercise blessed candles. Ano pa? I also have their exercise blessed yung fire para po sa incense. Incense, mm. Okay. Saan magaling ito? Rome. Room blood. Hindi. Jerusalem mo ito. Galing sa Jerusalem. Okay? So, exercise blessed din ho ito. Kaya ginagamit ko rin po lalo na kung matindi yung uh, uh, manifestations, no? So you can also have exercise blessed incense. Lalagyan niyo lang sa sa uling po tapos sina, okay? Ano pa meron tayo dito as uh, sacred objects? Okay. Of course, the holy rosary. Okay? May nagtanong sa akin, Father, pwede bang ikwintas yung rosary? Well, kung gusto mo ikwintas, di magdasal ka nang gumagano eh? Okay? Pero hindi talaga yung kinukwintas. Okay? Mas maganda, lagay mo sa bulsa mo, o kung meron nito, tapos dasalin mo. At binabala ko kayo, hindi ito mga anting-anting, no? Nagagal mo, sorry, matakot ka. Hindi po ganon. eh okay? Mas effective po, laban sa masamang spirito, yung pagdarasal nito. No? It is blessed, yes? In itself, it has a blessing and a grace, but the praying of it, okay, is much more effective against the evil one. Uh, meron din ako dito ang scapular. So, sa mga nag-weaver sa inyo na scapular, okay yan. Okay, uh, huwag niyong tatanggalin as much as possible para masakal kayo. Hindi, hindi di naman. Para ha, maprotektahan din kayo. But make sure it is blessed, no? Scapular, okay? Benedictine medals and Benedictine crosses. Okay? Okay, I'm wearing one. At uh, kung meron kayong sinusot na plain Benedictine medal lang, okay lang din yan. Maganda yan. Okay? Meron po akong kaibigan, shout out kay Ronnie Season, ano, na meron siyang Benedictine medal na ang kabila ay St. Anthony of Padua. Sabi ko, wow, sabi ko, ganda nito, lakas ah dalawang santo, Antonio de Padua at uh, Saint Benedict. Okay? So, if you are wearing one, have it exercised and blessed. Mahalaga po yan. What else? Sacred objects. Of course, the Holy Scriptures. Uh, I have here the Word on Fire Bible. Okay? Galing po sa version ng NRSV. Yung po, Catholic edition po yun, no? New Revised Standard Version. Okay? So, sana po may Bible po sa bahay ninyo, no? Tinan nyo kung may Bible kayo at uh, kung mali ka, nasa nyo. Sabihin, hindi ko nagagamit. Sabi, okay na nga uh, magandang kasabihan sa Bible, ha? Sabi ng professor ko, ang Biblia ang sira-sira ay tanda ng buhay na kaaya-aya. Uh, Ibig sabihin, kaya sira-sira, ginagamit. Okay? So, your Bible, the Word of God, okay, ay matbisang pananggalang laban sa masamang spirito. Okay? Um, they exercise blessed bell. Yan. Okay? Bell. Uh, shout out kay Father Nante Tolentino kasi sa kanya galing ito. Uh, tinanong niya ako, Father, ano gusto mong pasalubong galing sa Mexico, sa Guadalupe? Well, anything from Guadalupe. At napaka-providential naman. napaka uh, palad ko sapagkat ang nakuha niya isang bell na may image ni Our Lady of Guadalupe and the crucified Jesus po dito. No? So, I use this for exorcism kasi takot din ng Diablo sa tunog ng bell, lalo na kung ito ay exercise blessed. At kapag bagong taon, imbis na paputok ang gamitin, ito po ang pinapatunog ko. Exercise blessed bell. Okay? And finally, of course, huwag awala ang crucifix sa inyong bahay, sa inyong kwarto, sa inyong cubicle okay kailangan meron po kayong crucifix tinan niyo po ang inyong tahanan kung walang cross diyan, aba mag-isip-isip ka ano bang simbolo ang iyong sinasampalatayanan okay so crucifix so mga kapatid yan po ang uh, swords at ang ating uh, pananggalang laban sa masamang spirito and against infestation if you have these things kahit na hindi kompleto Of course, yung faith ninyo, napakahalaga pa rin. No? And as promised, no? Uh, tinan nyo lang po itong QR code na to. Okay? Dito po. Tinan nyo itong QR code na to. Okay? Tama ba yung kamay ko? Ewan ko, hindi ko alam kung saan ilalagay ni Kirk yan. Okay? I-scan nyo lang po yan and it will uh, direct you doon po sa prayer na pwede pong dasalin ng head of the family or anyone in the family before using the sacramentals. At narito rin po uh, yung inyong mga dadasalin, uh, cleansing prayer, no? protection prayer, and of course, St. Michael prayer para po pagsas pagsasagawa ninyo ng inyong deliverance session. So, sana po ay uh, kahit pa paano ay may natutunan po tayo ngayon at naging tulong po kami para kayo po ay uh, may adya sa anumang infestation. No? Pero, lagi niyo pong tatandaan, kaya po nang sinabi ko, bakit po may infestation? Panlilin lang din po ang infestation. Ha? ulitin ko lang. Bakit? Kasi ginagawa ng Diablo, mag-focus tayo doon sa mga naroon sa bahay. Pero ang totoo, ang problema pala ay nasa ating mga tao. So we have to search into our hearts and look deep within. E baka hindi naman yung bahay ang problema. Baka yung tao mismo. Dahil ang naninirahan ay na makasalanan. And look at the state of your soul. If you're not in the state of grace, and then, nandun ang problema. No? Kung baga, dinadivert lang tayo ng Diablo na, o oh, mag-focus ka sa bahay. Para isipin mo, ito ang problema. Wala sa iyo ang problema. But the truth is, nasa tao pala ang problema at sa kanyang kaluluwa. So, ang pawalin lang. Nanloloko ang Diablo. No? Pero pag ginawa niyo po ito, kailangan ng puhunan natin ay tapang. Huwag matakot. Dapat ang diablo ang matakot sa atin. Okay?